Nila, threat daw kayo sa ibang love team, sa mga existing love team sa ibang mga network. Anong reaction niyo doon?
Threat.
Threat.
Oh, threat. Di namin naman iniisip na threat kami na ganun. Kasi in this industry, we're all just working and we're all doing our own part and we have our own jobs and we just want to give our best and do our best for the people that support us and that want us to be there. We want to give it our best for them.
Okay.
Ako din po, hindi ko po naisip na gano'n and hindi ko rin siya iniisip. Parang wala akong iniisip na competitor sa showbiz. Parang lahat sila niroot ko kasi naniniwala ako na kung ano yung para sa'yo, para sa'yo. And kung ano yung para sa kanila, yun yung para sa kanila.
Okay.
Yes, and also for the other love teams then, like we look up to these people then because they have their own experiences and they're also working. Kaya we understand din and we really appreciate them.
Okay. Last question ko, Andres. Kung halimbawang maglambing ka or may tampuhan kayo ni Ashtine, ilang bulaklak daw ang ibibigay mo? 100 din ba? At anong klaseng bulaklak?
Siguro 200 na lang na white rose.
Talbo. Yun.
Oh yeah.
Ikaw, Ashtine, nakukuha ka ba sa bulaklak?
Hindi ako mahilig sa bulaklak talaga, pero yung thought na binigyan ka ng bulaklak or yung purpose or yung intention nung pagbigay, mas dun po ako na parang yun yung na-appreciate ko.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you. That